Babaeng nag-ampon ng matandang aso na aso pala niya dati na pinamigay 8 years ago. Siya si Nicole Renee and sa 10th birthday niya, dito nga siya reregaluhan ng lola niya. Binigyan siya nito ng isang tuta at ito nga si Chloe na magiging best friend niya. Naging close sila agad na lagi nga sila magkasama, naglalaro, nagbabonding, pero ayun nga lang, dito nga sila magkakahiwalay. 4 years after makuha nga ni Nicole si Chloe, nagkaroon nga ng bagong trabaho yung tatay niya na work from home. Since nakikipag-usap nga lagi sa telepono yung tatay niya, kinailangan nga nito ng tahimik na lugar, and since maingay at makulit na aso nga itong si Chloe, nag-decide nga yung tatay niya na ipaampon na nga lang si Chloe. Ayaw mang isuko ni Nicole si Chloe pero wala nga siyang magawa kundi umiyak kasi nga bata pa lang siya nun eh. Lungkot man, dinala nga nila si Chloe sa isang ampunan ng mga aso kung saan dito nga bibigyan si Chloe ng bagong pamilya. Ayon pa kay Nicole, "I just felt so sick and sad about it. I thought I'd never see or hear from her again." Lipas ang ilang araw na naging buwan at taon, hindi nga nawala sa isip ni Nicole si Chloe kung saan lagi nga niyang iniisip kung nasaan na nga ba napunta yung best friend niya. Katunayan, nung tumanda nga siya, sinubukan nga niyang hanapin si Chloe pero ayun nga, sinabi nga nung ampunan, hindi rin daw nila alam kung sino nga yung umampon kay Chloe. Years later, nagkaasawa and nagkaanak na nga si Nicole, pero hindi pa nga rin nawawala sa isip niya si Chloe. Since lumalaki na rin naman yung anak niya, dito nga niya naisipan na bigyan ng tuta yung anak niya kasi alam naman ni Nicole na masarap nga sa feeling na magkaroon ka ng kasamang tuta or aso nga habang lumalaki. Una, gusto nga nilang mag-ampon lang ng tuta pero dito nga siya magugulat nang may makita siyang post online tungkol sa isang matandang aso na pinapaampon. Tignan niya to na maigi kasi nga sobrang familiar at dito na nga siya magugulat nang makita nga niya yung pangalan nito na Chloe nga din. Noong una, iniisip nga niya na coincidence nga lang pero since naaalala nga niya dito yung dati niyang aso, inampon pa nga rin niya itong matandang aso na to. Pinuntahan nga niya yung may-ari and sa una pa nga lang nilang pagkikita, naramdaman agad ni Nicole na magkakilala sila ng aso na to. Kahit first time pa lang nilang magkita, tumakbo nga agad itong si Chloe papunta nga kay Nicole na agad ngang nakipaglaro na ayon nga kay Nicole, ganitong ganito daw yung dati niyang aso na si Chloe. Ayon kay Nicole, "She just kept hugging me, I was crying, it reminded me so much of my Chloe." Dagdag pa nga ni Nicole, "I never thought I would see my dog again, but I just knew in my heart that it was her." Dahil dito, nagsimula na nga magtiwala si Nicole na itong Chloe na to, ito rin yung same Chloe na naging best friend nga niya dati. Puro sa perspective nga ni Chloe, sobrang saya din niya kasi nga, nagkita sila ulit ng kaibigan niya. Una, may pagdududa nga yung pamilya ni Nicole na ito yung same na Chloe na aso nga niya dati since 8 years na nga since nagkahiwalay sila. Para i-confirm, pinacheck nila sa vet yung microchip nga ng senior dog na si Chloe and kinumpara nga doon sa Chloe nila dati and ayun nga, magkaparehas nga lang na nagpapatunay na itong si Chloe ang nawawala niyang best friend. Nalaman nga din ni Nicole yung naging buhay nga ni Chloe na nagkahiwalay sila and naging maayos din naman yung buhay niya. Umampon pala siya ng isang matandang couple na sadly parehas na ngang wala and yung mga kamag-anak nga nito Yung nagpost nga online para ipaampon nga itong si Chloe na nakita nga ni Nicole. Ngayon, 11 years old na nga si Chloe and kahit may edad na, sobrang energetic pa rin, mahilig pa rin makipaglaro at kasakasama nga lang niya palagi si Nicole. Siguro yung naramdaman nila Nicole and Chloe nung nagkita sila ulit, parang yung sa may How to Train Your Dragon, parang sabi nila, "You're as beautiful as the day I lost you." And kay Nicole, I'm so happy to have her back. I get so excited to come home from work to see her each day. This is just the best thing. Kahiwalay man, pero ngayon, bumubuo nga sila ng mga bagong memories together and pinapangako nga ni Nicole na hinding-hindi na sila ulit magkakahiwalay.